Okay na? Naka-record na?
Baka tukuin ako ah.
Hindi, halika, pasok ka. Hello po mga sir, mga boss. Dahil pahapon na, kukuha tayo ng mga ulam ngayong gabi. Ito. Okay. So, magtitira tayo ng isa doon para hindi iwan nung inahin natin. Kasi kapag sinimot natin to, ang mangyayari, hindi na dyan mangingitlog ulit yung inay na manok natin. So, hanap siya ng ibang paglilimliman. Ipakita mo yung ano nak, yung paitlogan natin ng ano, ng manok. So, ayan, nag-iwan po tayo ng isa dyan. So, dito sa paitlogan na to, nakakolekta po tayo ng apat. So, punta po tayo dun sa kabilang kulungan. Cut mo muna, nak.
Wait lang.
Okay na? Okay, so dito tayo sa kabilang kulungan ng ating mga alagang manok. Halika na, pakita mo. Dito meron po tayong lima. Ito. Lima. Lima yung nandito. Yan. So kung mapapansin nyo, kulay brown po yung ating mga itlog na hinaharvest ngayon. Yung inahin po dito, so may breed po siya ng Rhode Island Red, kaya ganyan po yung mga itlog niya, organic. Tapos ito, hindi po natin to kukunan ng itlog dahil mga bibi po yan at saka Peking duck. So hayaan po natin mapisa yan para makapagparami po tayo ng mga alaga natin pato at saka Peking duck. Sa mga manok po, ito kasi, bali mga itlog busog po to. So hindi po sila fertile. Kaya ganyan na pwede ho natin silang harvestin. Okay. So hanggang dito na lang po itong vlog natin for today at maraming maraming salamat po sa panonood nyo ngayong araw na to. So happy farming po. God bless and bye bye.